Nung elementary kasi ako, pag may mga project kami sa school, ako lang gumagawa. Pero hindi ko akalain na hanggang ngayon magagamit ko to. Ako si Rosalinda, pero tawag sa akin dito, Sally. Tapos isa akong volunteer mother leader dyan sa Bulihan. Nag-start ako nito, ano siguro ko, parang 40 years old. Sa ngayon, 51 na ako, pero gumagawa pa rin ako nito. Dati kasi simpleng parol lang ginagawa ko. Yung simpleng bilog lang na may ano. Naisipan ko, what if lagyan ko ng parang style. Kung may kahoy na parol, sabi ko kaya ko rin magano na alambre. So, kaya nagano ko na alambre. May mga mo-order na sa akin parol na may Christmas light. Actually, last December, ginawa ko ang simbahan ng, dyan sa simbahan ng Bulihan. Oo. Kasi pumarada yung mga katandaan, ang order nila sa akin, puro puti. Kaya marami ko nagawang nakaraan na puro puti. Ganyan-ganyan, may ilaw. Ang ilaw niya hindi baterya. Para hindi na kailangan ng saksak, hindi na ano. Kahit nasa labas ka, pwede. Ito ang halos laki nung may ilaw. So, pag kasi maliit, pagka maliit naman siya, meron kami, ito siya pagka hindi yari, ayan. Yan na yun. Pagka hindi yari, ito yun. And then pagka yari nga siya, ayan na, lalabas niya, ayan. Pagka kasi talaga tutok ako, kamukha nito, itong maliliit na ito, pagka tutok ako, maghapon yan, nakakagawa ko ng 10 parol. Sa maghapon na yun. Pero pagka yung ganong malalaki at may ilaw, isang araw.
Oo, na ano naman, basta pagka ang kota ko talaga nito, nakaka 10 pieces ako, maghapon na yan.
Ayun na po yung interview namin.